F M News.
Samantala, pinasinayaan ng Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project, Regional Project Coordination Office two ang bagong farm-to-market road at tulay sa bayan ng Dinapigue. Ang Digumased-Ayod Farm to Market Road na may habang mahigit eight kilometers at kasama, kasama ang two hundred meters na tulay ay nagkakahalaga ng two hundred fifty-four point six million pesos at direktang pakikinabangan ng one thousand six hundred thirty-five na residente mula sa mga barangay ng Bucal Sur, Bucal Norte, Dimaluade, Ayod at Digumased. Layunin ng proyekto na mapaunlad ang edukasyon, ekonomiya at transportasyon sa lugar. Inaasahang bababa ang oras ng biyahe, mababawasan ang gastos sa pagdadala ng produkto at mapapabuti ang produksyon ng mga magsasaka. Sa pagtatapos ng seremonya, tiniyak din ni Mayor Mendoza, Vice Mayor Derije at iba pang opisyal na gagamitin ang proyekto para sa higit pang pagpapaunlad ng agrikultura at pangingisda sa bayan ng Dinapigue.
I F M News.